Parang ano dito, oh, parang umulan. Pero yung ulap kasi nasa baba lang, kababali. Kaya ganito siya. At ang lamig. Sila paring Jerickson nasa likodan pa. Mahirap magpatakbo ng ano, ng medyo saktuhan kasi ito lang din talaga <laughs> itatakbo ni Namnam. <laughs> Grabe oh, marinig na rinig ko yung mga huni ng ibon. Eh, sir. <laughs> Magpipicture pa si sir. Hindi niya naharap kanina magpicture kaya ngayon siya magpipicture. So ayun. Ganito pala dito kapag kahapon na. Mas lalo na kapag ka-winter ka o kababali. Agoy. Ay pagkalamig. Woo, sarap. Sarap sana tumambay dito kung malamig kaso baka gabihin tayo ng masyado sa uwi. Yung biyahe natin ay 3 hours pa. Pauwi ng Chunan. Chunan pa lang yun kababali sa KYEC. Hindi pa mismo sa dorm. <laughs> Ganyan-ganyan ang takbuhan natin kasi ayun oh, basang-basa. Ayan oh, fog oh. <laughs> Ayan oh, diba? Dito na tayo sa fog. Yes, man. Napagod yata si Namnam ah. Yung takbo niya ay ano na lang. Mabagal na, Joe. Ito natin yung ilaw natin sa baba para malakasin. Ano? Kailangan mo dito pag lifeguard. Agoy, ang dilim. <laughs> No. Kadilim, Joe. Oh. Pagod si Namnam sa biyahe. Oh. Ano si sir?
Ako, ano lang ako. Kasi madilim. Hindi tayo pwedeng ano, sumabay kay sir. Tsaka hindi rin natin kaya. <laughs> Ano lang tayo, takbong chill, chill ride lang tayo. Kung ano lang yung kaya ni Namnam. Eh, grabe. Ang dilim. Grabe, gar. Sila pa rin Jerickson, nagpahuli na. Siguro magpa-picture pa sila. So, mauna na ako kila parin Jerickson. Kasi malayo-layo pa yung biyahe ko. Sila paglabas dito sa part na to, sa may Blusong na, eh, malapit na yung Taoyuan. Oh. Yes. Agoy. <laughs> Wow. <laughs> Kikita nyo ba kung pababalik? Ayan oh, isipag oh. Ang sarap, ang galing. Masakit ulo pag uwi dahil mainit kanina. Tapos ngayon dito tayo sa pag. Oh, ay, shit. <laughs> Apakadilim oh. Ah, oo. So sila pa rin Jerickson eh, sana eh, safe naman. Oh. Diba? Buti na lang dinouble ko na yung ilaw ko. Agoy. <laughs> Wala na makita. Shit. <laughs> Ha. Gagi. Oh. Nabot tayo ng pag dito. <laughs> Buti na lang eh. Nakikita pa natin yung white lane. Yan na lang yung gabay natin. <laughs> Apakadilim. Oh, may bikers pa. Grabe ba? Oh, hey! Sis!
Yun, lumiwanag din. <laughs> Eh, joke lang pala. <laughs> Joke lang pala yun. Hindi. Sheesh. Yun, lumiwanag ulit. Lumiwanag ulit. Uy, back to ano? Back to darkness of fog. <laughs> Grabe oh. Tapos biglang may ano no, tumawid na usa. Yun, bumababa na. Bumababa na mga kababali. Yun. 2 hours 52 minutes pa.
Woo! Bah, parang umaambon na. <laughs> Ay, may nakikita akong mga ilaw. Ay, sakyan pala. Kamusta kaya sila parang Jerickson doon? Ang dilim pa naman. Ayun. Back to ano tayo. Oops, lakas ng ilaw. Agoy, tignan mo naman oh. Tapos bangin na yung gilid na yung kababalik. Makita, gar. Yung guide ko na lang talaga yung puti eh. <laughs> Oh, ayan oh. Yes, man. Madami pa tayong tatahakin kababalik. Yun, yes. Thank you, Lord. Nakalagpas ulit. <laughs> Ayun. Thank you. Oh, may nalaglag na bato. Ay, mahirap dito. Pag ganyan, no, landslide, no? Agoy.